Ano yung feeling na nakuha niyo na yung T O R niyo, Ma'am Janet?
Siyempre, feeling wagi. Kahit, feeling wagi kahit hindi ikaw ang pinipili.
Tapos, ah, may ganon.
May, may hugot!
Eh ano naman yung feeling, Ma'am Janet, na gagraduate ka na ngayon, may honors ka pa?
Vlog ba to?
Minsan kasi, universe na lang ang nagsasabi nun eh.
Ah, nakakatouch naman talaga. Ah, ikaw naman, Doctor Janet.
Ah, siyempre, it's a very humbling experience.
Ah, Doctor Lani.
Yes.
So ano mapapayo mo naman doon sa mga kaklasmate natin na hindi pa nakakatapos?
Abay, gawin na. Oo, it's
Kasi ganun din naman ang tungo eh, di ba?
just a matter of time. Ay, talagang Doc Lailani talaga.
Yes. Wow, Doc Leilani talaga.
Ah, ayan, may nakalagay.
Wow, bongga.
O, yan naman, ano nakalagay dyan? Totoo na ba?
Doc John Aaron. Uy, Doc Lani.
Eto na, tunay na talaga.
Kailangan ba namin buklatin kung ano to?
So, an so okay po ba tayo sa ating serbisyo?
Opo, at nagpapasalamat pala si Doc Lucille na ni-refer din po natin ang uh, A B C.
Yes.
Ay, tama ba? A B C.
A B C ba to? Tama ba?
Tingnan
Biglang, <laughs> biglang nag...
Tingnan natin sa kahon. Ano ba yung nasa kahon yan?
Alin?
A B C ano ba yan?
May nakalagay ba?
Uy. Yan. Ano yan?
Tingnan natin. A B C.
Tanggalin.
Uh, A B C nga, tailoring.
A B C Tailoring.
O, di ba?
Ah, sige.
A B C para sa mga gagraduate pa sa La Salle, A B C Tailoring.
Very beautiful siya.
Very beautiful.
Yes.
Reasonable po ang price.
Mm-mm.
Order na.